Hello mga guys, good morning, good morning, good morning. Ayan, kita nyo yung ating kalamansi, oh. So umano na siya, yung gumano na siya sa sobrang dami ng bunga at sa sobrang gaganda ng bunga mga guys, oh. Ayan mga guys, oh. Sa isang tangkay makakakurot kayo ng anim na piraso. Ayan mga guys, oh, anim na piraso sa isang tangkay, oh. Kitang kita nyo naman yan, oh. Ang kikinis ng bunga. So ayan, ang gaganda ng bunga mga guys, oh. Kinis. Ayan mga guys. Diba, napakaganda ng ating kalamansi. So medyo dinamo siya mga guys kasi halos ilang linggo natin hindi napapasya na rin ito. Halos tatlong linggo mga guys. Nakikita nyo mga guys. Oh. Yan, yumong yung sa lupa yung ating kalamansi, oh. Yan mga guys, oh. Siyempre, may sili tayo dito. Yan, oh. Yan, tabasin ng ating silihan. Nagtatabas tayo dyan sa ating silihan na yan mga guys. So, yeah. Okay. Good morning and thank you for watching. Please like, comment, and share, and follow for more.